Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang binastos nga na po ng isang NBA head coach, ang Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video kung papaano nga ba makukuha ng Los Angeles Lakers si Brandon Ingram mula sa New Orleans Pelicans. Isa pa rin naman nga po talaga mga katrops ang Golden State Warriors sa mga itinuturing na championship contender next season sa pagkakaroon nga po nila ng isang Stephen Curry. Ngunit ibang-iba rin naman nga po ang opinion patungkol dito ng isa sa mga head coaches ngayon sa NBA. Ayon nga po sa isang hindi pinangalan ng head coach, maikukumpara nga daw po niya ang Golden State Warriors ngayon sa isang palaos na rock band kung saan bagamat man nga po andyan pa sa kanila ang kanilang leader at napakaganda pa ng kanilang ginawa ngayon ay hindi na rin naman nga daw po ito katulad ng dati. Sa madaling salita, tuluyan na nga pong nagtapos ang dinastiya ng Golden State Warriors. Sa katunayan, wala rin naman nga po silang nagawang magandang record sa nakalipas na dalawang season sa NBA. At ang kampyonato nga daw po na pinanalunan ng kanilang team laban sa Boston Celtics taong 2022 ay maituturing ng Lifetime Achievement Award since malaki nga po ang posibilidad na ito ng huling titulo na kanilang makukuha ngayon sa NBA. Dahil nga po sa sunod-sunod na pagkawala ng championship player ng GSW ay ganyan na nga po sila binabastos at minamaliit ng ibang mga koponan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa kung papaano nga ba makukuha ng Los Angeles Lakers si Brandon Ingram mula sa New Orleans Pelicans. Naibalita na nga po mga katrops ngayong araw, nakabilang nga po ang superstar ng New Orleans Pelicans si Brandon Ingram sa mga manlalaro na posible pang mai-trade bago magsimula ang season, matapos nga po itong hindi umattend sa ginanap na week-long minicamp ng mga players ng Pelicans sa lugar ng California. Ayon nga po sa balita, magpa-participate nga daw po dito si Ingram ngunit hindi nga po siya nagpakita, kaya dahil nga po dyan ay kabi-kabila ang trade rumors na naman nga po ang lumalabas sa kanya ngayon. Gayong posible nga po na mag-request na lamang ito ng trade sa mga susunod na araw sa front office ng New Orleans Pelicans. Pero ang tanong ngayon mga katrops, paano naman nga ba kaya ito makukuha sa isang trade ng Los Angeles Lakers? Well, ayon nga po sa lumabas na balita ng isang NBA analyst, kailangan nga na pong i-offer ng Lakers sa Pelicans ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Austin Reaves, Rui Hachimura at ang kanilang 2029 first round pick. Bagamat man nga po hindi magiging madali ang ganitong klaseng trade, ay magkakaroon na naman nga po ang Lakers dito ng bagong Big 3.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.